Batman! Nandito na kami sa labas, sumuko ka na!
Hindi ako susuko, wala akong kasalanan.
Walang hiya ka, BATMAN.
Alam namin na ikaw pumatay sa gold piece ni Wonder Woman.
Hindi ko pinatay si Goldie.
Ikaw yun, alam na namin.
Tignan niyo yung CCTV. Wonder Woman, wala akong kasalanan.
Ikaw na!
Hindi ako susuko, inosente ako.
Ikaw nga yung pumatay, BATMAN!
Batman!
Parating na yung mga abogado ko.
Batman! Alam na namin, nasa
Sumuko ka na!
Hindi ako susuko.
medical legal, nasa fact-finding commission, nasa report ng lahat ng mga liga ng mga investigador.
Patay kung patay, Superman. Hindi ako susuko. Inosente ako.
Wala ka ng takas!
Wala akong kasalanan.
Parating ng mga parak,
I-check to yung medical legal. I-check to yung police report.
parating ng mga pulis, parating ng mga agent,
BATMAN! Bakit
Wala akong kinalaman dyan. Hindi ako susuko.
parating ng mga detachment.
Patay ko patay!
Ayon sa ayon sa Kidnapping Code of Illegal Detention of Fisheries.
Hindi ako susuko maski ano sinabi mo. Hindi ako susuko.
Sumuko ka na, Batman! Sumuko ka na lang, pangiliran ka na namin!
Wala akong kasalanan. Wala akong ginawa.
Lahat ng mga firearms, illegal, illegal, illegal firearms and detachment, lahat na ng bala, Batman, parang awa mo na.
Hindi ako susuko. Maski ano gawin mo, sino tawagin mo? Hindi ako susuko. Wala akong kasalanan. Hindi ako yung pumatay kay Goldie. Hindi ako pumatay.
Umiiyak na ang mga bata dito.
Hindi ako yung pumatay.
Umiiyak na sila.
Wala akong kasalanan.
Ano bang gusto mo, Batman?
Hindi ako susuko. Maski ano sabihin mo.
Batman, ayon sa Section 2 of Paragraph 4, illegal kidnapping, you are.